Mga kaketchup, at muli po tayong mag-usap. Ngayon po ay araw ng linggo, no? At nakakalungkot lang kasi may mga magagaling na mga public servant, no, na nagbibigay ng public service sa taong bayan, no, in terms of peace and order, para tulungan ng Administrasyong Marcos. Pero dahil sa gulo ng nangyayari sa Pilipinas, na punong-puno ng intriga ang nangyayari ngayon, mga kaketchup, napipilitan ng isang lingkod bayan na mag-resign, no? Ang tinutukoy ko po ay si NBI Director Jaime Santiago, no? Isang pulis, no? Nakapasa ng bar, naging abogado, naging prosecutor sa Manila, at naging judge, no? At siya ay nagretiro, no? At naging NBI Director, no, noong taong 2024, no? Itinalaga siyang NBI Director noong taong 2024 sa pamumuno ng ating kasalukuyang Pangulo ng bansa ngayon, no? Si Presidente Bongbong Marcos, no? Nakakalungkot lang kasi akala ko nung una fake news yung kanyang pag-resign. Eh, hindi pala fake news, totoo pala. Kasi ang ano ron eh, irrevocable resignation. Hindi ko muna pinatulan yung nabasa ko sa ano eh, online news, no? Dito sa internet. Hanggang sa kaka-scroll ko dito sa YouTube, nakita ko yung isang balita ng isang social media platform na talagang nagretiro na si Director Jaime Santiago. Isang magaling na pulis, sharpshooter, abogado, naging judge, napakagandang accomplishment, no? At naging NBI Director, no? Tinap siya, no, ni Presidente Bongbong Marcos para sugpuin itong mga cybercrime activity na itong mga sindikatong ito na nanloloko at nambubudol ng ating mga kawawang mga mamamayan, no? Bakit siya nag-resign? Kasi marami daw issue ipinupukol sa kanya, no? Siya daw ay Na-involved sa mga anumang mga koleksyon. Ayun ang ano, na ano ko dun, sinusundan ko lang naman yung balita. Nabahiran daw ng hindi mga magagandang mga issue ang NBI, samantalang ito ay kanya namang pinabulaanan, no? At patunay na talagang hindi siya interesado sa posisyon niya, nagpadala siya ng kanyang irrevocable resignation sa Malacanang, no? O, ayan, masaya na yung mga ano, itong mga ano, mga kritiko at mga sindikato, no? Na naging balakid, no? Para magawa yung kanilang mga masasamang mga yung makademonyong gawain, no? Dito sa ating mga kababayan. O, masaya na kayo ngayon kasi nag-resign na as NBI Director. Nakakalungkot lang ito kasi isang tao na ang gusto ay malinis, no? Ang mga sindikato, matanggal sila, no? Makulong, no? Pero may mga demonyo, no? <laughs> Mga alagad na mga kasamaan na ang nais ay pasamain, ang isang lingkod bayan na totoong nagtatrabaho. Hindi masyado itong umano sa media, social media, no? Ilan lang naman ang nabasa ko na siguro hindi yata ito masyadong mabigat na issue, no? Sa ating mga news online, no? Pero para sa akin bilang isang retired police, no? Kasi bata pa ako, nasa kolehiyo pa ako, nasusundan ko na itong pangalang SPO4 Jaime Santiago ng SWAT ng Manila's Finest MPD, no? Nakita ko na yung kanyang mga magagaling na paggawa sa pamamagitan ng paglaban sa mga kriminal, no, diyan sa kalsada, no, ng Maynila, no? At ilang beses na rin naman itong naibalita hanggang sa ito ay ginawan nga ng pelikula dahil may mga kakaiba siyang teknik, no? Isang napanood ko noon, yung isang hostage taking situation na siya yung nakapatay sa isang hostage taker, no? Nung panahon na yun, ako'y nag-aaral sa PCCR, Philippine College of Criminology. At nung time na yun, pulis pa si retired Judge Jaime Santiago.
Nakita ko yung kanya, kaya bilib na bilib kami noon. Maraming umiidolo sa kay NBI Director Jaime Santiago. Maraming gustong gumaya sa kanyang mga track record, no? Sa kanyang mga accomplishment, maraming pulis na maraming gustong magpulis na ang susundan yung kanyang yapak, no? Sa pagiging lingkod bayan, no? Pagiging crime buster. Eh, yun nga lang, eh, hindi niya kinayang pressure at binabato siya ng mga putik, no? Para madumihan ang kanyang malinis na pangalan, at agad niyang pinakita na hindi naman siya interesado o kapit ko sa pagiging NBI Director. Kaya siya ay nag-render o tender ng kanyang irrevocable resignation. Kung ano man ang plano ni Director Jaime Santiago sa ngayon, mabuti na rin sa kanya. Tumatanda na rin siya. Yung mga ganyang klase ng mga lingkod bayan, ano, mga public servant, eh, kulang ang panahon niyan, kulang ang oras niyan para sa kanyang pamilya dahil mas iniukol niya ang kanyang sarili na makapiling ang sambayanang Pilipino, no? Para masugpo itong mga masasamang elementong ito. Pero high time na bumalik siya sa kanyang pamilya, na kanyang numero unong tagahanga at supporter. Di ko alam ang personal na buhay mismo ni Director Jaime Santiago, pero I believe na mabuting tao ito at isang good provider na isang tatay. Ano, yun lang naman ang kinukuhan ko. Kakalungkot lang sa iyo, Sir Jaime Santiago. Saludo ko sa iyo. Naalala ko yung mga nakakakilala sa akin, bakit daw ako nagretiro. No? Sabi ko kasi umayaw na ako, no? For 25 years in the police service, no? Wala akong kaso, no? Hindi ako nakapatay ng tao, ng kriminal, kundi ako'y nagpakulong ng mga maraming mga alleged suspect, no, sa isang kaso. Kasi ako'y naging operatiba, naging investigador, humaharap sa korte pag pinapatawag ng korte, ng judge, no? Humaharap ako, nakakapag-file ako ng mga kaso. Pinakamarami kong na-file na kaso sa loob ng isang buwan ay 20 kaso. No? Sa mga inquest proceedings, marami din po. Pero mas pinili ko na maagang magretiro. Bakit? Nakakapagod po pala, no?
Hindi mo pala masusugpo ang mga katarantaduhan, ang mga krimen dito sa ating bansa, no? Kung ikaw lang mag-isa. Hindi. Sabi nila sa akin, bakit ako nagretiro? Sabi ko kasi po, ayoko na. Simple, simple as that, as just that na yung simpleng-simple lang. Ayoko na po kasi. At ang mga anak ko naman ay ayaw na rin naman akong magtuloy sa serbisyo. Taong 2018 ako nagretiro. <coughs> At nung taong 2018, bumalik na ako sa pagiging civilian. No? Namuhay ng simpleng mamamayan. Yung baril ko, may mga baril ako eh. Dalawa Armalite ko sa Special Action Force kasi ang aking pinasimulang office ay ang Special Action Force. Dalawang Armalite ko, may dalawang granada ko, meron akong ammo box na napakarami, 1,000 ammo box, no? Ang aking short firearm ay isang 357 na bigay na inisyu naman sa akin ng US Embassy dahil nagtrabaho ko na-detail ako sa US Embassy bilang escort security. <coughs> Tapos 9mm, no, na Beretta, no. Ang unang-unang issue ko nung ako'y nasa SAF ay Arms 4 2000. No? Yan ang unang baril na ibinigay sa amin ng PNP SAF. No? Mas nagtagal akong suotin ng SAF camouflage kaysa dun sa GOA, no? Yung General Office Attire, yung GOA Blue, no? Kasi ang prinsipyo namin nung araw, pag sinuot mo yung GOA Blue, isusuot mo lang yan pag ikaw ay nasa kabaong na. Ganun ang doktrina na <coughs> ganun ang doktrina sa amin sa SAF, no? Ang palagi mong isusuot ay SAF camouflage, no? No? Sabi, kaya pag lumalabas ako no, naiinggit ako diyan sa mga nandiyan diyan sa local, no, yung mga pulis na naka-uniforme, no? Sabi ko, kailan kaya ako makakapagsuot ng GOA uniform? Palagi na lang SAF camouflage. Kaya nung taong 2000 ako'y Na ano ko, na reassign ako from SAF to NCRPO. Ha? Matagal akong nagtrabaho as Intel analyst, no? Diyan sa production branch ng Regional Intelligence Division hanggang sa ako'y napunta dito sa Parañaque City Police Station. Nagretiro po ako ng maayos bilang Executive Senior Police Officer diyan sa Parañaque City Police Station, no? Nag-handle ako ng mga ako ang pagkaya naging sespo ka kasi kuya ka ng mga pulis eh, no? Sasabihin ng COP sa akin, pa-explainin mo yan. Sasabihin ko dun sa pulis na ano, oh, mag-explain ka, tapos bigay mo sa akin ang explanation. Sasabihin ko, ka mag-alala, hindi ko ipapasa kay COP itong utos niya, no? Baka sakali makalimutan, gano'n. Kaya wala akong pulis na naagrabyado ng panahon ko. At balikan natin itong magandang record ni Director Jaime Santiago na nakakapanghinayang, no? Naglingkod sa bayan, no? Serbisyo publiko, ginawa ng mga issue. Sabi nga niya, magre-resign na lang ako kaysa sa dudumihan nila ang aking malinis na pangalan. Naalala ko tuloy itong mga kurap ng mga congressman at mga senador, no? Ito pa lang si Chiz Escudero na-involve sa maanomalyang flood control project, no? Si Jaime Santiago, no? Although wala naman siyang ginagawang masama, ginagawan siya ng issue, nagtender siya ng irrevocable resignation. Magagawa kaya to ni Senator Chiz Escudero na mag-resign for delikadesa? Ha? Kasi yung kanyang pangalan ay na-involve sa maanomalyang flood control project. Ha? Kung si Sara Duterte ay nagnakaw ng daang milyon, ha? Ito namang si Chiz Escudero, ang ating Senate President ngayon, ang pinag-uusapan naman ay bilyong piso na flood control project. Mas malala ito, no? Yan nga yung SONA ni President Bongbong Marcos, no? Pinaiimbestigahan ang mga maanomalyang flood control project, no? Sipin mo, congressman ka, no? Meron kang mga nilapitang kontraktor, no? At yung mga dito kasi sa Parañaque, no? Yung ano rito, yung local government dito, May sariling mga traktora. <laughs> Pero pag umulan, ha? Pag napadako ka dito sa may Evacom, dire-diretso hanggang dun sa SM Sucat, naku po, baha. Konting ulan lang, baha na hanggang bewang. Ha? Nakailang hukay na dyan si Mayor. <laughs> Nagbabaha pa rin. Kaya napansin ito ni President Bongbong Marcos na dapat maimbestigahan kasi napansin niya yung mga low standard na materyales na ginamit sa mga kanal, sa mga dike, no? Para hindi mag-overflow itong mga tubig ulan, no? Dire-diretsong umagos hanggang doon sa dagat. Eh, napansin niya na mahihina, madaling masira, no? Oh. Eh, ito ngayon ang kuwan. Kaya nga sabi ko nga, ito bang mga congressman, mga senador na ito na nai-involve sa maanomalyang flood control project, eh, kayang gawin yung ginawa ni Director Jaime Santiago ng NBI na mag-tender ng irrevocable resignation. <laughs> Yan lang naman ang no? Magagawa niyo ba yon? Yung ginawa ni Director Jaime Santiago? Ha? Mga senador, no? Mga congressman, no? Eh, kung may delikadesa pa kayo, hindi pa makapal ang mukha niyo, mag-resign na kayo. Yun lang naman ang aking masasabi. Ha? Nakakalungkot lang kasi isang magaling na serbisyo publiko ang nag-resign. No? Mapapakinabangan pa. Malakas pa naman si Director Jaime Santiago eh. Ha? Malakas pa siya, marami pang magagawa, marami pang gagawin, no? Although sabihin na natin, umidad na siya, pero yung kanyang kalusugan ay kaya pang magserbisyo ng matagal, ha, sa gobyerno. Yun nga lang, may mga demonyo dyan sa paligid na ang gusto ay ibagsak ang isang taong gustong maglingkod sa bayan, no? No? Ay kasi yan ang pinakapangit siguro para kay Director Jaime Santiago na siya ay maparatangang may anomalya, no? Pagdating kasi sa pera, yan ang isa sa napaka na importanteng malinis ang pangalan mo na ikaw ay hindi nasangkot sa anomalya pagdating sa usaping pera, no?
O yan, si Chiz Escudero. O, nakakaladkad ang kanyang pangalan. Ha? Umamin pa siya. Ha? Kakilala niya yung taong yun at nakatulong daw ito sa kanyang kampanya noon. Ha? Eh, ano lang ito, this is a payback time. No? Payback time. Eh, tinulungan kita eh. Ganun lang yan eh. Tulungan mo rin ako para kumita tayo pareho. <laughs> At ayoko na po masyadong humaba. Ang ano lang, sinasabi ko lang, nanghihinayang ako dito kay Director Jaime Santiago. Malinis ang pangalan, ha? Nag-umpisa sa tama, nagtapos sa tama, no? Naalala ko yung sinabi ni Coach Joselito Santos eh, gold medal ito ng cycling eh, no? Sabi niya, pag inumpisahan mo ang isang bagay na mali, no? Nasanay ka na doon hanggang sa matapos yan, mali. <laughs> Eh, pero si Director Jaime Santiago, NBI Director Jaime Santiago, inumpisahan niya ang kanyang buhay sa tama, no? Natapos ang kanyang panunungkulan, nag-resign siya, no? Tama. No? Hintayin natin kung siya pa ay matatap, no? Matatap pa ang kanyang balikat para ng susunod na administrasyon dito sa Pilipinas, no? Kung sino man ang susunod na pangulo. Hindi ko rin alam kung ano ang plano ni President Bongbong Marcos dito kay NBI Director and retired judge, no, Jaime Santiago, isang magiting na pulis. Sige po, at hanggang dito na lamang po. Shout out doon sa ating mga nag-comment, no? Yan, ilan to nag-comment? Basahin natin, may ikli lang naman. Mary Ann Ala, good morning po. Shout out po. We watching from Malaysia. God bless. Oh, shout out mga kababayan ko dyan sa Malaysia. Ha? Andiyan dyan po ba kayo sa Sabah o dito sa mismong ano ng sikat na lugar dyan sa Malaysia? No? Cheres Sarforce. Yes. Hello po, Chisereza Force. Meron pang isa rito, Noli Mendoza, number 1 siya na nag-comment. Nalalamin ba? Nananalamin ba si Marcos? Ay, hindi ko na po alam yun. Sige po, hanggang dito na lamang. Pag-ibig.